Hello guys! Update ko lang kayo guys sa aming tanim na mga gulayin. Oh, ganda na guys, oh. Nilagyan na namin ng ganito, gapangan niya guys. Tapos, ito na nga guys ang aming sayote. Ayan. Kumakapit na siya dito guys. Yan ang aming mga sayote. Ang dami guys, no? Tapos, meron din kami dito okra. Ayan na guys, ang aming okra. Ang lalaki na. Guys, bago ko nga pala makalimutan, pa-subscribe naman po ng aking YouTube channel, Inday Lanie's Vlog. Ang buhay probinsya dito sa Cavite. At sa mga kababayan ko dyan sa Samar, hello! Maupay nga adlaw sa iyo nga tanan guys. Sana lagi lang po tayong okay kahit na maraming pagsubok sa buhay. Malalampasan din natin yan guys. Ganyan talaga ang buhay. Ayan oh, ang aming mga tanim. Ni-inspired ko lang kayo guys na magtanim-tanim. Magtanim ay di biro. <laughs> O, di ba? Alam nyo ba guys tong ano na to? Tong gulay. Ginugulay din to guys eh. Kaya lang hindi ko pa maipakita sa inyo. Wala kasing bunga. Masarap din to eh. Ayan guys. Tapos ang aming ampalaya guys. Ayan. Malalaki na. Dami nila guys, oh. Diba? Ang sarap sa probinsya. Marami pa naman tong mga benefits tong ampalaya guys, no? Pwede to sa ano eh. Pwede tong ilaga pag diabetic ka. Yun ang alam ko guys. At may bunga na pala yung sayote namin guys, oh. Oh, di ba guys? Ang sayote. Wow. <laughs> Uy, marami na pala siyang bunga. Meron pa dito guys, oh.
Masarap din kaya to guys sa ano, sa itlog. Yung ihahalo mo siya sa itlog. Tapos gagayatin mo siya ng maliliit lang guys, no? Nakapagluto na ba kayo ng ganun? Gigisa nyo muna yung sayote. Tapos, ilalagay nyo na yung itlog na ano, na sinishake nyo. Masarap siya guys, try nyo. Ayan ang aming alugbati. Mamumunga na rin guys ang aming ampalaya. Ayan. Nasaan na ba yung, meron na ditong ano guys eh. Ayan guys, oh. So, ayun lang guys ang aking vlog for today. Don't forget to hit the notification bell para ma-update ko kayo guys. Tsaka pa-like naman guys ng aking YouTube channel guys. Pa-subscribe. Masarap din to sa munggo guys, di ba? O kaya yung isang ampalayang, yung Tagalog na nilalagay nila. Masarap din yun eh. Wala lang kami nun dito. Dati meron kami nun dito guys eh. Yung tinatawag nila na ampalaya na ano, native. O di ba guys? Ang aming gulayin. Ito pala guys ay ano, yung iba guys dyan ay upo. Upo pala yan guys yung iba. Ang ganda na tingnan guys, no? Oh. Ayan guys, nilagyan na siya ng gapangan. Tanim-tanim din tayo guys. Para meron tayong aanihin. Lalo na pagdating ng walang-wala guys, di ba? So, ayun lang guys, ang aking vlog for today. Ang gulayin sa aming bakuran. Pasensya na kayo guys ha, kasi hindi pa ako masyadong marunong mag-vlog. Nagta-try lang po akong mag-vlog guys. Try and try until you succeed. Wow. <laughs> O, sige na guys. See you on my next vlog. Thank you for watching guys.